Good morning guys! Panibagong araw, panibagong vlog. Ito yung napalitan ko nung nakaraan. Gusto papalitan ni boss ng mas bago. Pero bago na to. Para daw lumakas. Pero ibang brand ang ginagamit ko, ang binili ko. Yan guys, ito American Standard. Nasa six hundred plus ang isa. Yan, ito Lloyd Master. Papalit natin sa tank fittings, water fill. Yan. Saan na yung isa? Ayun. Teflon T. Naku, parang gumamit yata ng ano to, bushing. Meron siyang ano pala, nipple. Yun oh. Tingnan ko kung kaya na angle valve lang palitan. At, ah, sobrang hina kasi tubig nito. Yan, tatanggalan ko muna ng laman para ito muna ipapalit ko sa ano, water fill, fill valve kung tawagin. Ito, supply, supply. Yan o, fill valve. Ito yung dito nagmumula, ito yung nagkakarga. Yan, masusubukan natin ngayon ang ibang ito, first time to na malagyan ng ganito. Sana magkasya. Ah, sus, parang tukod yata. Sobrang baba kasi yun. Ayan, parang kasyang-kasya lang yata.
O bawasan to kung tutukod. Yan o. <laughs> Yan guys, abang-abang. Yan guys, ito na yung ipapalit natin. Sana hindi tutukod. Uy, may nagkagataw talaga oh. Oo, kasyang-kasya lang. <laughs> Iyon. Iyon oh. Yan ang ano niya, posisyon. Ayan guys, nakabit na. Naka-install na ang water fill. Ngayon, isusukat ko muna kung kailangan bawasan ito. Ang takip. Pag, naka, pag nakatakip, kung mayroon bang kailangan bawasin. Ayan guys, walang tukod. May ano pala siya. May ano yung tapat niya. Naka, naka-curve yung ibabaw niya. Kaya di na kailangan bawasan. Ngayon, proceed na ako sa ano. Ayun guys, nagbaha na si Rickman. Ah, ang tagal, ang daming stock. May ano kasi. May taas pa kasi na linya. Yung tubig na nasa tubo, tagas, tagal na alis. Hinantay ko. Na ano ko na to, nasundot na. Ito yung tinanggal ko. Oh, mukhang barado. Ayun. Barado. Kaya pala. Mahina. Iyan o. Mahina. Mahinang klase ito. Iyan o. Ano, laking bara. Ito ang medyo malaki. Kaya siguro mahina. Yan o. Ayun. Mahinang klase. Sabagay. Ito pala may problema. Kaya mahina. Iyan o.
Hmm. Yan. Uy. Ito malaki. Hmm, ano to? Anapog ng tubig. Yung putik. Ano kasi ito dati? Deep well. Kaya yun. Yun, ito na ipalit ko. Siguro naman wala na. Natanggal na yung ano. Ginamitan ko na yan ng ano. Yun. Sinundot ko. Ang dami ko nakuha kanina. Hindi ko pa na video ha. Yan o. Yung may, may tagas pa. Yun o. Sa susunod ko na to. Yun na guys. Pinutulan ko yung ano. Yung pinaka ano niya. Yung may nakausli nito. Gumawa na naman ng technique si Host Rickman. Yan o. Ito yung six hundred plus. Yan o. Isang ikot pa. Yan. Yan lang. Ang hirap ng hirap ng ano, ng grabe kadukutin. Masyadong inano sa gumawa. Yan o. Yeah. Isang ano na lang to. Isang ikot. Yun na guys, nagbaha na. Ito na yung ano, pinutol ko doon. <laughs> Dito. Yan. Yan ang binawas ko kasi hindi ko bawasan, tutukod pag pinihit, sobrang baba ng abang. Kaya ito yung nabawas. Yan o. Kinikilan ko na lang baka matalas. Yan o. Dito. Malakas na to guys. Hmm? Hmm? <laughs> Sobrang lakas na. Ito yung pinalitan ko. Yun o. Ngayon, ito naman, panggas. Meron na tayong supply. Naglilinis. Pagkatapos, yan ang mga nakuha na bara. Yan o. Sumuka. Sinundot ko kasi ng panundot. Yan o. Ilalabas ko. Yan o. Yan ang mga ganyan.
Yung mga durog. Galing sa loob. Yan ah. Kaya malakas na. Sobrang naalog yung linya. Oh. Yan. Malakas na. Hindi hamak na ano. Yan oh. Nakakaba na. Yan. Itap ko na. Para matapos na. Project ni Rickman. Yan. Abang-abang lang guys. Ay, yan na guys. Tapos na. Natapos din. Titingnan natin kung may wala bang leak. Wala bang... Yan, nagkakarga na. Rinig na rinig nyo na guys. Malakas na. Iyan o. Malakas na. Yan, bubuksan ko nga. Ayan guys, di hamak na mas malakas na ngayon. Yan, titimplahin ko na naman tong ano, floating. Wala. La, floating baba. Iyan o. Floating switch. Sobrang dumi. Nagalaw lang linya. Putik. Yan, yan yung pang off. Yan naman titimplahin ko, baka apaw. Kailangan dyan lang siya sa level. Hmm, lakas na. Patutuyuin ko na lang. Ito apaw. Apaw siya. Hmm, plus. Ngayon, ibababa ko to. Yan. Pinaka-floating niya. Ito. Ito. Yan. Yan, ang lakas na. Sobrang lakas na ang kanyang tubig. Yun o. Ayos na ayos na po. Yan, lilinaw na yan pag na-drain na yung kuwan, luma. Yan, magpo-floating na siya.
Iyon o. Shhh. Babawasan pa. Sana okay na. Yan, kailangan pa bawasan o tama na? Mukhang tama na. Marami pa rin. Apaw pa rin. Apaw pa rin ba? Apaw pa rin. You know, umangat pa oh. Nag-off ba? Ah, dito malaman sa kabila. Yan guys, dyan malaman na nag-aapaw oh. Yan, ngayon, anuhin ko pa. Yan, pag hindi siya mag-match, hindi siya maano sa timpla ng floating, aapaw talaga. Meron siyang hangganan. Yan, isang adjust. Siya rin naman, pinakalas na to. Isang adjust pa. Yan, yung floating na yan, pag hindi mo matimpla ng maayos, aapaw ng aapaw. Yan ang marka niya. Yan, hanggang dyan lang dapat. Yan o. Buhay tubero maintenance si Rickman. Mukhang wala naman tulo. Yan o. Mag-off ka na. Yan. Yun. Yun o. Wala nang ka tapon-tapon. Yan o. Hanggang dyan lang yan siya. Sa gilid, sa loob. Ayan. Yan ang ano niya. Mas ano na to. Ayan. So hanggang dito na lang guys ang ating vlog. Kaya ano na. Napalitan na ni Host Rickman ang supply lahat. So hanggang dito na lang. Salamat sa panonood guys. Thank you for watching. Bye bye.